Matindi to. Oh, sausawan pa lang. Ah! Ang tindi! What?
Malutong, maanghang, mabango. Ang chicharon nga may chili garlic sauce ay ginawa mula sa sariwa, masarap na tiyan ng baboy, pinirito hanggang sa ginintuang kayumanggi at pagkatapos ay mahusay na tuyo upang alisin ang labis na mantika, pinapanatili ang malutong nang hindi mamantika. Pagkatapos, ang bawat piraso ng chicharon ay pinahiran ng mayaman, maanghang, maalat, matamis at maanghang na sarsa ng bawang, mabango mula sa unang kagat. Ang buong proseso ay isinasagawa ayon sa mga pamantayan ng FDA na tinitiyak ang kaligtasan at mahusay na kalidad. Ang bawat piraso ay perpektong kombinasyon ng malutong, mataba, maanghang at mabango na ginagawang gusto mong kumain ng walang hanggan.